Hey guys, ito kayo, paikot-ikot pa kami dito. Oh.
Baby mo siya. Ano?
Ayan, ayan sila oh. Ayan po sila, hindi na maubos yung ano. Oh. <laughs> Hindi na maubos yung tara na.
Ew. Ew. Pucha. Ano, yan yung kay, kay J-Dog. Ay, kay ano? Kay J. Marine.
Na.
Katalantala. Ay.
Oh, ayan po, maganda po dito, mahangin. Ayan guys.
Masakit bata ako. Lagi guys na yung Sunny. Lagi kinuha, tapos in the end, pinakain sa akin.
<laughs> Ayan guys, tingnan niyo po ang place, napakaganda po dito guys. Oh, punta po kayo dito.
Ayun yung mga pwede.
Ayan, meron po dito ng ano, adventure. Ayan oh.
May jeep, tsaka kayak.
Ayan.
May kayak, di ba? Oh. Ay, Rico. Hindi kasi kaya ng cellphone ko mag-vlog.
Oh.
Pahiga dapat.
Diyan pala sila pumunta eh, oh. Ayan oh.
Sino?
Di ba diyan sila kanina?
Ay, ito yung second entrance?
Oo nga, diyan nga sila. Di ba?
Ah, okay. Hindi, malapit daw sila sa swimming pool.
Jeyo, sakay ka doon sa jeep.
<laughs> Nakita ko nga mamaya yun.
Ha?
Parang malalaglag naman ako doon. Ay, na gano'n na.
Ah, putok na yan.
Sa jeep.
Huwag na.
<laughs> Bigat ng tiyan ko.